Mas lalong nakilala ng marami si Ricky Mendez dahil sa nangyaring pagkakampyon nila. Pagbalik nga niya sa Mansalay ay talagang halos lahat ng mga taga roon ay binabati siya at nagpapapicture. Noong Lunes nga na nagpunta siya sa poblasyon ay hindi siya basta makapamili ng maayos. Maging ang mga taga-palengke ay alam na alam na siya ang dahilan kung bakit nag-champion ng Mansalay sa O M P L. Isama pa nga ang patarpaulin ng munisipyo sa harapan ng palengke at sa may munisipyo mismo. Makikita roon ang litrato ng Team Black Knights at makikitang nasa gitna si Ricky na hawak ang Finals M V P trophy. Hindi nga malaman ng binata kung paano tatanggapin ang mga nangyaring ito. Habang naglalakad nga siya sa paradahan ay may mga bumabati pa sa kanyang mga tambay sa tabi. Idol, good luck sa Mimaropa League. Papanoorin ka namin kahit sa Calapan City ka maglaro. Salamat, sagot naman ni Ricky sa lahat ng mga naririnig niya. Pagdating nga niya sa paradahan ay ngiting-ngiti naman sa kanya ang mga drivers doon. Karamihan kasi sa mga ito ay nanalo rin sa pustahan at dahil daw ito sa kanya. Dahil diyan bossing, libre na ang paghahatid namin sa iyo sa Balugo. Wika ng driver ng kanyang sinakyang tricycle na hindi na naghintay pa ng kasabay. Umalis na kaagad ito pagkasakay ni Ricky. Napapatawa na nga lang si Ricky sa mga taga-Mansalay. Maging sa social media accounts niya ay medyo naging maingay na rin sa dami ng friend requests at messages. Nagawa na rin nga siya ng page at makalipas ang isang araw ay umabot na kaagad sa isang libo ang followers nito. Makikita nga rin na nasa libo ang reaction sa post niyang bagong profile picture. Hawak niya ang Finals M V P at Championship Trophy habang nakangiti. Ang dami ring comments doon at mas matindi pa raw ito sa mga nangyari sa kanya dati. Ngayon lang daw sumirit ng ganito ang notification niya. Maging ang chats nga ni Andrea ay mabilis na natabunan. Agad-agad nga rin niya itong hinanap. Isa-isa rin siyang nagpasalamat sa mga bumati sa kanya online. Sa school naman ay pareho sila ni Sir Tuaso na na-mention sa kanilang faculty meeting kaninang hapon. Sinabi na nga rin ni Sir Francisco sa mga teachers ng paaralan na siya ay aalis na para mag-focus sa pagbabasketball. Marami ngang nanghinayang, lalo na iyong mga matatagal na dahil ito raw ang papalit sa kanila. Pero mabuti na lang at si Sir Francisco ay basketball fan kaya siya na ang nagpaliwanag sa panig ni Ricky. Ang mga estudyante nga rin niya ay nalaman na rin ito at kanya-kanya ng reaksyon ng mga ito. Abala na nga rin ang mga ito sa practice ng graduation habang si Sir Mendez naman ay nasa room para tapusin ang mga pinapagawa ni Sir Francisco sa kanya.
Kinagabihan nga rin ay tumawag sa kanya si Sir Domingo. Nagkausap na sila tungkol sa mga nangyari at agad na nagsorry si Ricky rito. Wala kang dapat ipagsorry, Ricky. Ikaw pa rin naman ang dapat masunod. Good luck sa bago mong basketball journey. Ibig sabihin ba niyan, aalis ka na sa pagtuturo mo? Opo, kailangan po. Hindi ako makakasama sa team kung pagsasabayin ko po ito. Sige Ricky, pero dadalaw ka pa rin dito sa Batangas. Nakausap na rin namin ang nanay mo. Nasabi na ba niya sa iyo? Opo, nasabi na po sa akin ng nanay. Masaya nga po ako, okay na po kayo at ang magulang ko. Matagal na naman kayong okay sa amin. Matagal ng panahon iyong alitang nangyayari sa pamilya natin. Walang mangyayari kung patuloy na gagawin iyon. Mas magandang maging isa tayong mga Duremdes para mas masaya, hindi ba? Oo nga po. Opo, dadalaw po ako riyan minsan. Yan nga rin po ang sabi sa akin ni Lionel. Mamasyal daw kami. Ayos nga iyan, magsabi ka lang. Pwede ka naming pahiramin ng sasakyan. Po, po, nakakahiya po yata kapag ganoon. Natatawang wika naman ni Ricky at napangiti naman sa kabilang linya si Domingo. Huwag kang mahiya, Ricky. Isa pa, baka banda-banda riyan ay magkaroon ka na rin ng sariling sasakyan. Mag-aral ka ng magmaneho. Si- sige po, sasalamat po. Sabi na nga lang ni Ricky na hindi ma-imagine na mayroon siyang sariling sasakyan kapag nagtagal. Parang na-inspired tuloy siyang mag-aral mag-drive agad. Maganda rin daw ito para maipagmaneho niya si Andrea sa future. Sige, tatawagan ka nga rin pala ng Uncle P J mo. Po, si- sige, sige po. Makalipas ang ilang minuto ay tumawag na nga rin si P J Duremdes na talaga namang nakakatuwa para kay Ricky. Akala niya kasi ay magbabago ang pakikitungo sa kanya ng mga ito dahil sa hindi niya pagtanggap sa pagsali sa Batangas team. Kaunting usapan nga lang iyon at pagbati. Baka mag-request kami ng exhibition game laban sa Calapan team. Si Isaiah ba ang manager ninyo? Wika ni Sir P J at si Ricky ay parang nakaramdam ng excitement nang marinig iyon. Batangas team laban sa Calapan City team. Mukhang maganda nga iyon. Ma- maganda nga po iyan. Bago magsimula ang Mimaropa League ay may exhibition game kami sa isa sa malalakas na team sa Maharlika. Parang si Sir Isaiah nga po ang isa sa managers namin. Napangiti naman si P J dahil ang naisip niyang may pakana nitong Calapan City team ay si Cervantes. Naisip niya ito nang malaman niyang nag-back out na ito bilang coach ng Ormin. Isa pa, alam na nga rin ni P J na ang anak ni Cervantes na babae ay kasintahan ng kanyang pamangkin. Alam din niya na siguradong nagka-interes ito kay Ricky kaya ito ang gusto nitong i-coach at kung wala ito sa Ormin team ay tiyak na may posibilidad daw na magbitiw ito. Iyon nga ang nangyari.
Sige, tatawagan ko na lang siya. Mga April siguro. I'm sure excited ka rin. Opo, para masubukan po kung may ibubuga kami sa mga malalakas na team na gaya ng Batangas. Ano ba sa palagay mo, Ricky? Matatalo ba ninyo ang team ng Batangas kapag nagkaharap kayo? May line-up na ba kayo? Seryosong tanong ni Sir P J na bahagyang nagpangiti kay Ricky. Hindi pa niya alam kung sino ang bubuo sa team nila. Ang isa lang sa siguradong sinabi sa kanya ni Sir Isaiah ay kasali rito sina Mover at Larry na investor din ng team nila. Hindi ko po masasagot. Mas masasagot iyan kapag nagkalaban na po ang dalawang team. Sagot ni Ricky na ikinangiti naman ni P J. Tama ka. Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas ay tatawagan ko si Isaiah. Matapos iyon ay inayos na ni Ricky ang kanyang mga paperworks. Bago siya matulog ay tumawag muna siya kay Andrea at nagkaroon sila ng ilang minutong pag-uusap. Kinabukasan naman ay balik uli sa paaralan si Ricky. Wala namang masyadong bago sa mga nangyari. Busy pa rin siya sa school. Mabuti na nga lang at tapos na raw ang fourth grading exam noong isang linggo ng mga graduating. Ang mga grades ng kanyang mga tinuturuan na ang kanyang ginagawa. Wala siyang ibang ginagawa sa school kundi ito. Pagsapit naman ng Biyernes ay nagpunta sila ni Sir Tuason sa munisipyo dahil bibigyan daw sila ng parangal ni na mayor at ng konseho. Sa harapan nga ng mga empleyado ng munisipyo ay makikita ang team ng Black Knights na magkakasama. Naroon din si Coach Cervantes at pagkatapos ng mga papuri ni Mayor ay dito na inabot sa kanila ang isang sobre na naglalaman ng sahod nila at ng bonus nila dahil sa pagcha-champion nila. Si Konsehal Salome nga ay masaya sa nangyari kaso may kaunting hinayang lang siya dahil nagsabi na sa kanya si Coach Cervantes na hindi na ito magko-coach sa kanila sa sunod. Alam na rin niya na si Ricky ay hindi na rin makakasali dahil sa pagkuha ng Team Calapan dito. Napatingin nga rin si Konsehal kay Marlon Magbuo. Hindi niya akalaing may tinatago itong galing bilang big man at sa kasamaang palad ay hindi na rin daw ito maglalaro sa team nila sa isang taon. Mukhang kailangan na naman naming humanap ng ibang mga players. Si Andrew at Terence ay sa Maynila na magkokolehiyo kaya mawawalan din kami ng mga batang players. Wika nga ng konsehal sa kanyang isip. Sana raw ay wala nang umalis pa. Pagsapit naman ng weekend ay dito na nga ginanap ang celebration ng team ng Mansalay. Dito lang din sa Mansalay ginanap ito, sa isa sa mga magagandang beach dito na may puting buhangin. Sagot lahat ito ni Coach Cervantes at nang makarating nga sila sa lugar ay makikita ang masayang mata ng mga players niya. Maliban kay Ricky, nakasalukuyan pa rin kinakausap ni Andrea.
Hindi ako iinom ng marami, nandito ang papa mo pati. Behave lang ako ha. Siguraduhin mo lang, Mister Mendez. Opo, ma'am. Maraming pagkain pinahanda si Isaiah. Mayroong isang buong lechong baboy, may mga lutong manok, may maraming kanin, at makikita nga sina Gerald na inaayos sa loob ng cottage nila ang mga malalaking dahon ng saging. Dito nga nila itinaktak ang mga ulam at kanin. Isang boodle fight nga ang kanilang gagawin at makikita nga excited na ang lahat. May mga gulay rin doon at ito raw ang kakainin ni Coach Cervantes na pasimple namang biniro ni Remiel. Bawal na ba sa inyo, Coach, ang mga karne? Hindi naman sa bawal, sadyang nag-iingat lang. Sagot naman ni Isaiah na parang sumama ang tingin sa ngiti ni Lorenzo. May gusto ka bang sabihin? Wa- wala naman po, Coach. Natatawang sagot ni Remiel at pagkatapos noon ay makikita ngang ayos na ang pagkakalagay ng mga pagkain. Nagkaroon muna ng picturan bago nila iyon simulan at nang nakapwesto na nga sila, nang nakapalibot sa lamesa, ay doon na nga sila nagsimulang kumain. Ubusin ninyo ito para talaga sa inyo ang lahat ng iyan. Masaya akong nag-champion tayo. Sabi pa nga ni Coach Isaiah at pagkatapos noon ay doon na nga sila kumain. Sarap na sarap ang bawat isa sa pagkain. Si Isaiah nga ay puro talong na prito ang kinakain at kanin. Habang pinagmamasdan nga niya ang kanyang mga players ay napapangiti na lang siya. Parang mamimiss nga rin daw niya ang mga ito dahil dalawa lang sa mga ito ang kanyang makakasama pa uli. Tanging si Ricky at si Marlon lang. Pumayag na nga rin si Magboo na maglaro para sa Calapan City at masaya siyang nakuha niya ang anak ng kanyang kaibigan. Malaki raw kasi ang potensyal nito na hindi pa ganoon nahahasa. Ngayong taon lang daw kasi ito nangyari. Matapos iyon ay makikita na nga ang pagligo ng bawat isa sa dagat. Napakalinaw ng tubig at hindi rin ganoon kainit dahil may kaunting ulap ang tumatabon sa araw sa kalangitan. Mag-enjoy lang kayo, kalimutan muna ninyo ang mga pagod ninyo sa O M P L at sa mga trabaho ninyo. Sabi pa nga ni Isaiah na makikitang may hawak na bote ng beer na kinuha niya sa dala niyang malaking cooler na may lamang alak at mga yelo. Kayo po, hindi po kayo maliligo. Alok pa nga ni Ricky at umiling lang si Isaiah. Masaya na ako rito. Sige na Ricky, sumama ka na sa kanila. Tumango naman si Ricky at doon nga ay makikitang parang mga bata ang mga players ng Mansalay. Tanging si Sir Tuason lang ang medyo hindi nakikisali kaso bigla namang sinabuyan ito ng tubig ni Punsalan na naging dahilan upang mapasabay na rin ito sa mga nagtatawa ng mga kasamahan niya.
Batuhin ninyo ng tubig si Sir Tuason, bulalas ni Remiel at doon na nga si Carlo napatakbo dahil pinagtutulungan siya ng mga bata niyang kasamahan. Mga walang hiya kayo, bulalas ni Tuason at doon na nga tumama sa kanya ang mga tubig na ibinato sa kanya. Masayang masaya rin si Ricky sa mga nakikita niya. Bigla tuloy niyang naalala ang unang encounter niya sa mga ito. Hindi pa siya gusto ng mga ito noon, pero heto na ngayon, isa na namang panibagong mga kaibigan ang nakilala niya dahil sa paglalaro niya ng basketball. Sa munting inuman na nga sinabi ni Coach Cervantes ang opisyal niyang pag-alis sa team. Ganoon din si Ricky at ganoon din si Marlon. Si Gerald nga ay masaya para sa dalawa at nangako naman siyang bilang defending champion ay hindi na raw sila magpapabaya. Ito rin ang winika ng mga kasamahan niya at pagkatapos noon ay makikita nga sa cottage nila ang masayang kwentuhan na hindi nawawala ng tawanan. Opisyal na ngang natapos ang paglalaro ni Mendez para sa Mansalay team sa pagkakataong iyon. Maayos na siyang nakapagpaalam at sinabi niyang mas pagbubutihan pa raw niya sa sunod na liga na kanyang lalaruan. Nakasuporta kami sa inyo. Hinding-hindi namin makakalimutan ang ginawa mo, Ricky, sa team natin. Kaya maraming salamat, bulalas ng lahat at makikita pa nga ang marahang pagyuko ng ulo ni na Gerald na kinahiya naman ng bahagya ni Ricky.